Pagka... Ninang!
Hello?
Ninang, magandang gabi.
Hmm, morning.
Opo. Ah, good morning po dyan. Ninang, galing na po ako doon sa school. Ngayon po ang gagawin, ah, tatawagin daw po yung bata at saka yung magulang. Try daw po iset ngayon kung makakarating po yung mga magulang ng bata ngayon. Tapos para magkaharap-harap po kami. Well,
Ah.
so, ano po, doon.
Ah, asa, ah, asan si Luis ngayon?
Nasaan na po siya, Ninang? Ah, nandun po sa school. Kami po, lumabas po muna habang nag-aantay. Tapos papunta po kami kay nanay ngayon. Pag-uusapan po namin yung nangyari. Ganito po, Nay, kaya po ako nandito din. Dahil nga di ba nag-usap po kami ni Kuya nung, nung nagpunta po ako nung surprise celebration natin, ay bonding mo natin, nung birthday niya. Ah, uh, ayun, pag-uwi mo namin ni, ni Nanay Jack, may mga napag-usapan kami. Pero gusto ko, sa amin mo muna yun. Tapos, uh, ito, ito nga yung plano kong pagbalik dito. Gusto kong malaman nung sa inyo, paano po yung ginawa niyo doon sa nangyari ko kay Kuya?
Eh, sabi po niya Hindi pa po, kasi sabi niya, eh, papupuntahin nga raw sana niya po ako kaso sabi daw ng teacher okey na daw, kaya hindi na kami pinapunta dun.
Nagpunta po ba kayo sa school? Mm. Mm.
Sinabi lang ni Luis nung Huwebes pag-uwi niya po, eh.
Uh.
Kasi Biyernes po wala siyang pasok. Nagpunta lang nag-ano sa kaklase niya.
Ngayon po, galing po ako sa school, nalaman ko, hindi pa po nakarating sa taas. Parang doon pa lang.
Yun po, hindi po sinabi sa principal, sa school, sa may teacher lang po.
Mm. Ba't nga si Kuya, ayaw, ayaw niyang maano talaga si Kuya.
Yung principal po hindi po alam.
Oo.
Yun lang teacher daw, sabi daw, inayos lang daw silang dalawa, gano'n.
Oo.
Tapos yun daw dalawa po nag-sorry na lang daw sa kanya, nag-chat, gano'n po.
Mm. So, ganito po ang nangyari. Dahil pinarating ko sa taas yung, yung concern no natin, uh, ang gusto pong mangyari, dahil di, di niya daw po talaga alam.
Sa principal po, opo.
Yun lang, yun lang po.
Yung principal po.
Opo. Sabi niya, kung magagawa namin ng paraan na matawag po yung pamilya po nung nambuli, tapos po kayo, mamaya ayo, mapaghaharap ko na po yung...
Ay, tatawagan po ngayon, 'no.
Opo. Sige po, sabi ko maghihintay na lang po kami. Ngayon, siyempre, uh, Nandit, si Ninang, napanood niya. Akala niya po pala, yung pong pag-uusap namin nung, di ba po, na, nalaman din ni Ninang, akala niya kasama ho yun sa prank.
Hmm.
Yung ano, yung opo.
Yung pamboboli po?
Tapos ngayon, kagabi tumatawag ho siya, umiiyak.
Hmm. Eh, nakita ko may missed call, maaga po kasi ako nakatulog kaya hindi ko nakita yung
Oo. Ninang, kayo na po yung magsabi. Ayan po, pa, wala po akong sinabi sa gusto po niyo mangyari, Ninang. Pero kagabi, iyak ng iyak po siya.
Ah, ano po ang, ano po ngayon ang magiging decision niyo, nanay, nanay? Ano po yung magiging decision niyo ngayon?
Eh, sabi po ni Luis pagka sabi niya sa akin nun pag-uwi niya, "Pag eka second sem ma eka lipat niyo na ako ng ibang school," sabi niya.
Hmm.
Eh, para
Eh, oh,
parang hindi naman ho yata obra ng gano'n yung palipat-lipat po, yung
na,
Hindi po, pwede po kung ano po.
gano'n.
Kasi kung buhay po yung nakasalalay. Hindi lang po ako masyadong nag-ano dun sa problema kasi nga gusto ko lang yung araw po na yun, masaya.
alam mo, alam mo ba, Nay, hindi pwede.
Po.
Hindi pwede na magtatagal si Luis dyan. Kasi, na, na, kahit hindi man ninyo sabihin yan, na trauma na yan na sa nangyari sa kanya. At saka, uulit-ulitin yan. Pag ganyan, o tingnan mo, hindi pa pala pinuntahan ni Kuya Ramil sila doon eh.
Eh, sabi daw po kasi ng teacher, okey na daw, 'wag na daw po kaming patawag kaya hindi na po kami nagpunta sabi niya, pagdating.
Ah, hindi pwede yun. Hindi pwede yun.
Pero sabi ng ate niya, dapat puntahan din natin eka tapos kausapin natin yung teacher. Paano eka kung may mangyari nga eka sa labas, o wala naman siyang ibang kagalit kundi yun yung nag-ano sa kanya, sabi.
Hmm.
Hindi pwede yun kasi na-physical na siya eh.
Kaya
Di ba sinampal na siya?
Hmm.
Kaya nga po. Eh, sabi niya birthday na birthday ko eka, eh.
Eh, hindi pwede yun na ganun. Ngayon, prangkahan kita, Nailita,
Opo.
kung hindi magsasalita si Luis kay kay Kuya Ramil, kukunin ko siya.
Hmm.
Dadalhin ko siya sa Davao. Kasi hindi pwede, hindi pwede na mananatili siya dyan.
Eh, kakausapin ko po.
Kasi, kasi na, na-trauma na yan eh. Paano kung ulit-ulitin yun? Nung Nung, nung bata na umano, nanakit sa kanya.
Eh, pag-uwi po kakausapin ko na lang po, tatanong ko kung anong desisyon niya po talaga. Pero sabi niya nga pagka nangyari ng first sem na 'yan, gusto niya 'pag second sem malipat na siya po ng eskuwelahan.
Yun nga po yung sabi niya sa akin.
Kasi
Uh, gusto po ni Ninang sa Ateneo Davao po siya, yan o.
O, kukunin ko siya, uh, dadalhin ko siya sa Davao.
Eh, tatanungin ko po siya. Sasabihin ko sa kanya kung
Ninang, pa, umiiyak na si nanay sa gusto niyo.
Kung hindi siya, kung hindi siya magsasalita kay Kuya Ramil, ay kukunin ko siya.
Nahihiya rin po kasi yun. Siyempre yung mga nangyari sa kanila. Eh, siyempre nahihiya naman gano'n.
Eh, yan ang mahirap eh. Wala nang, wala nang hiya eh.
Mm.
Na, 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 tapos na, tapos na naman yun eh. Alam na, alam na ang nangyayari eh. Ngayon, kung patuloy kayong ganyan, ah, uh, hindi, hindi ako, sa part ko lang, Nailita, hindi ako papayag na mananatili siya dyan. Kahit na maayos pa yan.
Mm.
Kukunin ko siya. Dadalhin ko siya sa Davao.
Kaya nga po, eh. Naawa nga po ako nung dumating sabi niya, "Ma, na-office ako eka, na ano kami eka, inano ako ng kaklase ko," sabi niya.
Mm.
Eh, bakit eh, sabi ko, "Buti na lang kako hindi ka lumaban kasi
O, ti o tingnan.
Mm.
magkaka-record ka pa kako diyan."
Oo.
Sabi ko. Tapos sabi niya, "Birthday na birthday ko" "sinapingal eka ako," sabi ko.
Mm.
Ah, ma, mabuti kung ano, tingnan mo, na physical na siya eh.
Kaya nga po, first time na po yun.
Na sinaktan na siya eh.
Mm.
Mamaya, kamulat-mulat yan. Baka kung patayin pa siya dyan.
Kaya nga po, eh, usong-uso pa naman meron nga po diyan din sa eskuwelahan din do'n sa katapat.
Mm. Mm.
Yung mag-jowa.
Katapat lang mo pala yun, yung dito sa harap?
Dun lang sa may maraming nakaparadang motor po, pinagsunduan ko po kanina.
Ah. Ah.
Ayun yung pinatay yung jowa niya tapos nagbaril din po sa sarili.
Sa harap lang pala yun, mismong harapan lang ng school.
Ting, ting, alam mo nung,
Hmm. Pero sa loob po ng room nangyari.
Mm.
alam mo nung napanood ko yung video, sabi ko may nagaganap palang ganito. Kaya, kaya pala nung pumunta siya doon sa ano, pa-surprise birthday niya, sa kanya, eh, parang pilit lang yung tawa niya eh.
Mm.
Yun pala, may dina, dinaramdam siya.
Tignan niyo, ramdam din ni Ninang yung ano, yung takot, yung lungkot nung ano.
Hmm, hmm.
At saka,
Eh, dito hindi naman siya lumalabas kaya wala naman siyang kaano, ayun nga lang sa school nga po.
Yeah.
yun ang, yun ang sa akin, yun ang sa akin, Nailita, na kung hindi magsasalita si Luis kay Kuya Ramil, ah, hindi magsasalita si Kuya Ramil, si Luis kay Kuya Ramil, kukunin ko siya.
Mm.
Ano bang gusto niyo? Ano bang gusto niyo? Mananatili siya dyan na hindi ninyo alam kung anong kalagayan niya.
Siyempre gusto ko mapabuti siya kung saan siya.
Ang daming, ang daming nagdidiman.
Mm.
Ang daming nagdidiman sa ano niya, sa napanood ng video na alisin siya dyan.
Ah. Si
Eh, 'pag umuwi siya, kakausapin ko na lang po siya.
Ah, sige. Kausap ko lang si Ninang Mahal. Thank you. Mm. Mm.
Ang, ang sa akin lang, Nailita, na ayaw ko. Ayaw ko talaga na, yun nga ang mapag-usapan na ano ko kay Kuya Ramil, na sabi ko kung wala na talagang pag-asa na maibalik siya sa'yo, kukunin ko siya. Dadalhin ko siya sa Davao.
Mm.
At sa Ateneo siya mag-aral.
Eh, tatanungin tatanungin ko na lang po siya kung saan po niya ano siya naman po magdedesisyon, eh.
Mm.
Ako lang po talaga gusto ko rin naman saan siya maayos yung buhay niya.
Mm.
Pag-uwi na lang po niya sasabihan ko na lang.
Ma, ka- kausapin niya. Kausapin niya si Kuya Ramil.
Yung thank you, Kuya August.
Bukal sa eh, mamaya na.
Nasaan yung tinapay?
Sige mamaya na dun muna.
Hindi kayo na. Ayoko nga yung mamaya. Ay, hindi.
Mm.
Malulusaw. <chuckles>
Hindi kayo nyo.
Pero ah, nung, nung kinausap po ako ni Ninang na umiiyak siya tapos alam niyo yung puso ko, <laughs> natunaw talaga kay Ninang. Kaya alam niyo kaTechRam, lahat love ko naman yung mga nagmamahal sa mga anak ko, sa basta love ko sila. Pero yung, yung pag-iyak ni Ninang kagabi, parang yung alam mo yung ano, yung naramdaman ko yung talagang yung love, so pure, napaka-pure nung love niya. Kaya yung gusto ni Ninang na parang gusto niya siya yung ibigay niya yung best niya at naramdaman ko naman yon at sa tingin ko Ateneo na eh. Tapos, di ba? Kumbaga, parang ayaw kong ipagkait yung pagkakataon na gustong ibigay ni Ninang kay Kuya.
Lalaman po kay Luis kung sa akin lang po talaga kahit ano.
Mm. Parang ramdam ko kay Ninang gustong gusto niyang yakapin yung bata pero wala siyang magawa. Nasa malayo.
Kasi na mahahalata mo, mahahalata mo naman talaga doon sa
Mm.
Mm.
ano na ayaw lang niya, ayaw lang niya mag, mag-direct talaga na uh, baka po, baka po tayo sabi niya sa next time magta-transfer, magta-transfer na lang po ako.
Because? Mm.
Hindi lang niya madire-diretso na ano talaga.
Mm. Mm.
Basta ako, susuporta ako sa abot ng aking makakaya. Yan ang inano ko eh.
Tapos, Ninang,
Hello?
i-share ko sa kanila yung kay Tita Evangeline na kasi gusto rin po ni, ni Tita Evangeline na makausap si Kuya eh.
Mm. Mm. Mm.
Ganito po yung plano ni Tita Evangeline. Pero gusto ko makausap niya na rin siya. Ah, para malaman lang din ni Ninang, si Tita Evangeline po, meron ho siyang plano. Pagka sabi niyo sa akin. Pero ikaw pa rin ang magde-decide, ah, Tatay Ram, kung ano yung ano mo. Pero yung gusto kong mangyari, di ba may project tayo? May project ka kila ano, yung pinag-iipunan mo, sabi ng ganyan ni Tita. Gusto ko pagkatapos nun, ah, parang gusto kong bigyan ng sari-sari store. Tapos sabi po niya, ah, magkano kaya yung ano, yung uubusin nun? May pina, may padadala daw po siya na sixty thousand, yung fifty thousand itatabi daw po yun, itatabi ko, tapos dadagdag-dagdagan daw po niya para doon po sa
Wala na sila. Sari-sari store.
sa sari-sari store. Sabi ko parang di sari-sari store ang ibibigay nito, parang seven, seven eleven na. Yung parang gusto niyang ibigay. Kasi fifty thousand na, eh, ang laki na nun.
Oh.
Pero gusto niya, hanggat hindi pa ano yun, dadagdag-dagdagan daw po niya.
Oh.
Yung pong padadala po niya. Gusto niya, pag-shopping ko din si Kuya. Nang gusto ko nandun na kayo bago ano na eh. Kung pwede ko kayo nandun na ng, di ba twenty-three yung ano ni Ninang? Gusto ko kahit ano, mga twenty-one. Hmm.
May pasok po pa po siya Huwebes.
May ano pa. Paano kaya yun?
Huwebes hanggang Huwebes po yung pasok, twenty Biyernes po yun
Nailita.
Hmm.
lang. Po,
Ninang, dinig.
Nailita.
po.
Punta na kayo doon sa Huwebes. Para kung ano may ma pasamahin mo si Julian.
Huwebes po ng gabi yun, eh, kung
Nasaan ba si Julian?
Dito po.
<clears throat> Nandito po Ninang.
Kaya, asa, asan ba si Julian?
Nina, ah, Ninang tuloy.
Te.
Ate, kausapin ka daw ni Ninang.
Gilao po ah.
Hmm. Ilapit mo yung mic kahit para marinig yung boses mo.
Hello po.
Hello, Julian.
Po.
Ah, kumusta?
Mabuti naman po.
Hmm. Ah, pumun- sumama ka doon sa ba- birthday ng kapatid mo, ha?
Opo.
Sumama ka doon dahil kailangan ka doon.
Opo.
Sisinturin ko yan pagka hindi ko sinama.
Oo. Ah, sumama ka doon dahil kailangan ka doon. Huwag mong gawin na hindi ka sumama.
Opo, sasama po.
Oh. Lahat kayo, magkakapatid, ha?
Opo.
Para buo kayo doon.
Tapos kausapin natin si Ate Evangeline din. Ninang,
Mm.
ah, kausapin po muna namin si Tita Evangeline para maisama ko po dito.
Oo.
Tapos mamaya po tatawag po kami ulit sa inyo, Ninang.
Para,
Thank you, Ate.
oo. Tapos ganun, ganun na lang, na ano talaga ang loob ko nung sabihin niya na, pinano, inulit-ulit ko talaga yung video. Na sabi niya eh, sa tanang ng buhay daw niya.
Mm.
First time daw yun na nangyari sa kanya.
Opo, gano'n talaga. Yun lang po nga yun nung ano na yun.
Tapos, unang bungad pa lang niya eh. Sabi niya kay Kuya Ramil, tay, sa susunod, sa second sem, magta-transfer na lang po ako. Sabi niya.
Kaya nga po eh. Sabi ko nga po niya birthday ko ang haba-haba daw ng panahon kung kailang birthday pa niya yung nangyari sa kanya na yun.
Mm.
Yun nga, yun eh. Basta kung ah, maaga kayong, maaga kayong pumunta doon kila Kuya Ramil kasi baka may mga gagawin pa doon.
Pero, mm, pero kung kung diretso ko po kayong matatanong, Nay, kung si Ninang yung magtatanong sa inyo, kakayanin niyo po bang malayo siya ng ganun?
Basta naman po ikakabuti ng buhay niya, di
Ah, ayun, Ninang. Basta ganun din po pala si Nanay, basta ikakabuti daw po ng buhay niya.
Basta i, i ano, i ano niyo na lang kung sakali na hindi umano si si Luis, ayaw niya sa akin kasi malayo yon. Ako, second choice lang ako, Kuya Ramil. Priority, majority ng mga nagmamahal sa sa'yo at saka kay Luis, eh, sa'yo talaga mapunta siya.
Opo, Ninang.
Ngayon, sa akin, kumbaga, spare tires, uh, ano lang ako, uh, second choice lang ako.
Hmm.
Mm.
Ano, kasi yun, yun, yun naman talaga ang nararapat.
Yeah. Thank you, Ninang.
Kasi ayoko yung, ayoko rin naman na manggaling sa, ayoko, Nay, na mabansagan na wakwak.
Hindi po.
Mm.
Kahit, kahit ganito naman ang pangyayari, eh, alam ko naman ang pagtanggap nila Kuya Ramil sa akin, eh, ayoko pa rin lumampas doon sa limitasyon ko kung anong sitwasyon meron ako.
Opo.
Oh.
Napaka-respeto ni Ninang talaga, no? Grabe yung respeto niya.
Kung ang sa akin lang, eh, second choice lang ako. Kung ano talaga,
Tsaka hindi naman po ano, eh, yung pagkuha niya kung sakali nagpapaalam naman sa inyo, hindi yung sekretong pakuha, gano'n.
Mm. Oo. Oo. Ano naman, kumbaga, ano eh, kumbaga tinitingnan din po natin saan talaga mas yung kumbaga mapapabuti.
Okey lang naman, oo. Kung saan mas komportable siya. Opo.
Kaya nga di ba sabi ko sa inyo, Nay, yung offer ni Ninang talagang ano po, kumbaga,
Suporta, supportive talaga.
oo, wala rin po akong ano.
gaya ng sabi ko, Nay, susuportahan ko si Luis sa aabot ng aking makakaya.
Opo.
Basta ang ano ko lang na ganyan, di ko nagustuhan yung nangyari sa kanya eh.
Mm.
Kasi kung kahit na ano rin pa natin, bata pa yan eh.
Mm.
Parang kinikinita ko ba na sa mga panahon na yun na nandoon siya sa loob ng kubeta na parang huwag po, huwag po, hindi po ako lalaban. Parang yun yung kinikinita ko na nangyari sa kanya. Siyempre, nag-iisa lang siya doon sa loob.
Kaya nga, sabi nga daw niya siya na lang nag-sorry para mapalabas siya ng
Tapos, tat- tapos tat-tatlo yung kumulong sa kanya.
Mm.
Example lang, sa anak ko yung ginawa. Ay, nako, Diyos ko.
Mm. Mm.
Hindi po pwede yun. On the spot na yun.
Mm.
Susugurin ko talaga doon. Hindi, hindi ko pinapaaral dyan ang anak ko para saktan nyo.
Mm.
Na, na ano lang ako, mula kahapon. Nag-ano yung umuulan ng message yung ano ko.
Opo.
Ninang, Ninang, ibalik, pakiusap lang, ibalik si Luis kay Kuya Ramil, ibalik si Luis kay Tatay Ramil.
Oo.
Na para bang, para bang gusto ko, gusto ko na ako na lang ang magkatawang Luis at ako na lang ang magmamakaawa.
Oo.
Pero di ko magawa.
Para bang ang gusto kong mangyari, eh, sana ako na lang si Luis. Ako na lang.
Opo.
At ako na lang ang lumuhod sa kay Kuya Ramil, kay Kuya Poren, kay Nanay Jack, para ma, maibalik lang siya ba?
Ah. Ah, si Ninang.
Na, yun na lang, yun na lang ang paraan na para sa side ko na kukunin ko siya.
Ah. Naiyak na naman siya. <clears throat>
Kasi ayaw ko, ayaw ko talaga, Nailita, yung nangyari sa kanya. Kaya yun na lang ang naisip ko na kukunin ko siya, ako na lang ang kukuha sa kanya, maialis lang siya dyan.
Ah. Naiyak na naman oh, si Ninang.
Dadalhin ko siya sa Davao. Kasi mahirap yun, Nanay Lita, na yung ganun. Tingnan mo, sinaktan na siya. Hindi na biro yun eh.
Mm.
Paano kung inulit na naman nila yun? Mula kahapon pa yan ang iniisip ko eh. Na sabi ko, kung hindi maialis si Luis doon, saka wala na talagang chance na maibalik siya sa kay Kuya Ramil, kukunin ko talaga siya.
Ah. Ma-
Hindi lang, hindi naman natin masisisi si Kuya Ramil kasi na ano na na yan eh, na, nangyari na yan, nangyari na yan eh, na iniiwasan lang nila na bandang huli kung mangyari na naman, eh kasi pinilit ninyo ako na bumalik sa inyo.
Mm.
Yun ang na, naintindihan ko yun.
Ah.
At siguro naman na eh, naintindihan mo rin yun.
Opo. Alam ko naman po yun.
Kaya nga sabi ko, paulit-ulit kong sasabihin kung kung pwede lang na ako na lang, ako na lang ang magkatawang Luis at ako makikiusap sa kay Kuya Ramil, kay Nanay Jack at saka kay Kuya Poren na
Mm.
ibalik na lang siya. Kasi iba, hindi maganda yung sitwasyon niya ngayon dyan eh.
Ah.
Gagawin ko yun.
Thank you, Ninang.
Kaya yun na lang, yun na lang ang nai, yun na lang ang naisip ko na sabi ko kay Kuya Ramil ka, kahapon, kung wala na talagang pag-asa, Kuya Ramil, na maibalik siya sa iyo, ako na lang ang kukuha.
Thank you, Ninang, sa love.
Dadalhin ko siya sa Davao.
Hayaan niyo po siya, kakausapin ko na lang po pagdating niya. Para kung siya po na lang mamimili. Hirap naman. Ako lang talaga gusto ko kung saan siya mapabuti.
Mm.
Na ako, Nailita, naintindihan ko ang side ng Manalastas.
Opo.
Lalo na kay Kuya Ramil kasi nangyari na yan sa kanila eh.
Kaya nga po.
Para bang na na-trauma na rin sila sa mga nangyayari sa kanila na kahit kahit pala balon-balunan mo, ipakain mo eh, hindi pa rin sapat.
Kaya nga po. Yun nga po, eh.
Mm.
Ako naman, Nailita, sa abot ng aking makakaya, susuportahan ko si Luis. Yan ang ano ko.
Thank you, Ninang. Sobrang nag-aalala po si Ninang kasi. Lalo na yung nasabi ni Kuya yung binaril lang.
Opo. Kaya nga.
Di ba?
Eh, yun nga 'no, parang takot na nga din po siyang gano'n.
Mm. Buti nga naka, nakayanan pa akong pumasok ngayon. Ano?
Hmm. Hmm.
Inobserbahan ko din po siya Ninang kanina eh. Okay naman, pan- parang hindi naman ho siya ganun ka ano.
Hmm.
Pero nandun pa rin yung parang takot. Pero hindi naman yung kumbaga ano pa naman.
Sa paglabas lang po ng gate dun po siya kinakabahan gano'n, baka daw abangan lang siya gano'n.
Mm.
Sa labas.
Ah, kasi pwedeng batuin nga siya ng malaking bato o saksakin siya, parang ganun po, ano.
Pwede nga.
Ang buhay ay isa lang, isang minuto, pwedeng mawala yan.
Yeah.
Basta ganun na lang, Nailita, ha? Uh, Kuya Ramil, kung
Opo, sige po, sasabihin ko na lang po.
Ah,
tatawag, ah, tatawagan pa ninyo si, si, oh, si, si Ate,
Tita Evangeline po. Tapos, Tita, tawagan ko po kayo ulit mamaya.